Guys, fusion. Yes, mega love shout out guys. Itong saging na ito ay aking binili. Ayan, nung linggo yan, no? So, napakataba ng saging. Mm. Yan ang gustong gusto ko na saging, yung ma mataba na ano ba, talagang eh, ano, yellow na yellow at ano siya, Um, matambok ba? Yun. Masarap kasi yung ganyang saging na mataba siya, hindi yung payat kasi pag ganyang itsura niya, malaman, tsaka siguradong hindi yan yung katulad ng mga payat. Yan talaga ang gusto-gusto ko ng mga saging na matataba. So, hinahanap ko talaga yung mga perfect na banana na size kasi ano po yan eh, paborito ko kasi yung banana. Marami kasi yan na ano guys, yung potassium ba. Ayan, kailangan natin sa ating katawan yan. Kaya bumili na kayo ng saging. Mm. Dapat di tayo mawalan ng saging araw-araw kasi ang saging ay napaka-healthy niyan. Mm. At yung saging na yan ay Del Monte. So galing sa atin yan, no? Saging ng Pilipinas. Mm. Alam nyo naman yung mga saging na yan. Basta saging, pagka, pagdating ng saging, ayan, perfect talaga ang saging ng ano, sariling atin, no? Yung banana na ano, Pilipinas na ano. Kasi kaya ito, na-export na lang nila ito. At syempre, eh, mahal na, no? Kasi may mga ano na yan, may mga, may nag, uh, ano na mga presyo kasi export din eh. Or imported. Ayan guys, pero alam nyo, ang binili ko niyan ay anim na piraso lang. Kaya hindi ko naman siya dinamihan dahil meron kasing ano, mga kaibigan ko na hindi rin sila mahilig sa saging. Kaya naghahanap nga ako yung medyo malutong sana, eh wala naman. So, yan na lang napili ko. Yan. So, okay, kumuha lang ako ng six pieces niya na. O, diba? At yan, ang mahal na yan guys. Kahit isang anim na piraso lang yan, nasa ano na, yan, twenty dollars na yan. So, magkano na yan sa atin? Samantalang sa atin yan, pag may sarili tayong tanim, yan, kinukuha na lang natin, no, sa ating mga bakuran. Kasi, kumbaga, hindi na natin binibili kasi sarili na nating pitas sa sarili nating tanim, no? So, ayan. So, andito po ako guys sa may Fusion. Ang laki, ang lawak-lawak ng ano na to, ng grocery store na ito. So, andyan lahat, kompleto na siya, no? Hmm. Yung mga, yung mga meat na ano, processed meat, yung mga, mga meatballs, yung mga nakatimpla na siya ng mga Ulamin na, yung lulutuin mo na lang siya kasi templado na yung mga yan, no? So, ayan. So, kung gusto natin na uh, mag-day off, tapos pwede tayong magluto kung saan man tayo maka uh, akyat ng bahay, tulad na lang ng mga kapag may boarding house tayo, pwede tayong bumili dyan ng mga marinated na. Ayun. Pwede rin na mag ano, mag, ano tawag yan? Yan yung ice. Sako-sakong ice, guys. No? May, mahilig tayo sa mga ano, mga lasinggera. Ay, nako. Yun, pwede yun. Ito naman yung mga frozen nila. Pero mga marinated na yan sila, guys. Pwede mo na silang eh, mag-ihaw agad, ganyan. Kasi templado na, no? So, yan yung mga uling, yan. Charcoal na gusto natin mag-barbecue doon sa tabi-tabi. Kasi dito sa Hong Kong, meron silang ano, yung area na barbecue area na kung saan. Yan mga dairy, guys, yung mga cheese na yan. Naku, sari-sari. Sari-sari ano, cheese na yan. Kahit anong klaseng cheese andyan, guys. Kaya medyo naman kamahalan. Kaya hanggang ano, hanggang tingin na lang ako, tulo laway ko dyan. Kasi mahilig ako sa cheese eh. Yan talaga ang pinakamasarap kong ano, na may cheese. Lalo na pagdating ng pizza, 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 ayan. Kaya gustong gusto ko yung mga cheese na yun. Ang sarap talaga ng cheese. Gustong gusto ko yan. Mga cheese. Tapos meron naman dyan na mga ano siya, mga sweets na mga fruits, no? So, ayan yung klase-klase. Ano mo lang, ilagay mo lang sa mga sliced bread or magawa ka ng burger, yan. Yung sliced cheese, yung mga yan. Um, klase-klaseng ano. Oh, may nasilip ako, guys. O yung mozzarella. Yung, yan ang ano natin. Kadalasan ginagamit sa mga magawa tayo ng mga kung ano-anong mga gusto nating sweets, no? So, yan lahat, guys. Pero nako, napakamahal naman ng ano na yan, presyo. May mga butter, tapos yung mga may mga uh, iba-ibang klaseng butter dyan. Tapos yung mga, yan o, yung nandyan lahat. President, Lurpak. Yung Lurpak masarap. Yan, yung mga yogurt, guys. Ay, nako, nagsawa ako niyan. Ng mga yogurt na yan doon sa Dubai pa ako noon. Sus, Diyos ko, galon-galon ang yogurt doon. Ginagawa mo na lang ng tubig. Napakasarap ng yogurt. Yung original talaga ang aming laging kinakain na yogurt. So, meron namang yogurt na ano, fruits flavor, yung mga ganyan. So, ayan. Mga fruit flavors na yan. Pero masasarap sila.
Ang sarap ng ano, ang sarap ng uh, mga yogurt. The best talaga. Yogurt guys, maganda yan sa katawan. Yeah, kaya minsan ako, mas piliin ko ang yogurt kaysa naman sa mga coke na yan, mga ganyan. Ay, hindi ako niyan mahilig. Mas mga ganito, gusto ko yan. Pag gusto kong kumain yan, bibili talaga ako kahit mahal. Kasi maganda sa katawan yan. Masarap. Kaya dapat, ano siya, um, dapat eh, kain tayo kahit na, kahit na ano siya, yung ano tawag na, mahal. Kasi masarap sa katawan yung yogurt. Sinasabi ko sa inyo, kumain kayo nan. Grabe. Maasim-asim na iwang parang puno ng sustansya. Yeah. Napakasarap. Napakasarap mag ano, magkain-kain ng mga healthy food. Kasi nagbibigay naman ng sustansya sa ating katawan yun. Kaya ayan. No, so hanggang dito na lang. Thanks for watching. I love you all. God bless us all.